So, welcome kayo sa YouTube channel natin. Ito ang paunti-unti na pag-DIY ng sariling bahay. So, ang ginagawa ko rito, may budget ako, bibili ako ng materyales. So, paunti-unti. So, mas maganda yung ganito kasi hindi mo mamalayan, malaki na pala nagawa mo sa loob ng isang taon, ang laki na ng nagawa mo. Eh, kung mag-iipon ka sa loob ng isang taon, hindi maiwasan na magagamit mo. Diba? Makukuha mo, mawi-withdraw mo. Lalo na kung matindi ang pangailangan mo. So, dito, pag nakaipon, bili agad ng materyales para hindi mapunta sa ibang bagay yung naipon. So, maganda siya kasi talagang mamamanage mo ng maayos at mapag-iisipan mo ang diskarte kung paunti-unti ang pagtatayo mo ng bahay. So, ganyan yung ginagawa ko. Hindi ko namalayan, ang laki na ng nagagawa ko. Mayroon akong malaking kitchen at saka dining. Mayroon na rin akong malaking master bedroom. May dalawang CR na ako sa master bedroom at saka sa kitchen area. So, ang area na ginagawa ko ngayon ay itong sala. Okay, ang sukat nito is 6 meter by 4 meter. Okay, yan. Magmula doon sa dulo na yon. Yun, doon sa corner, papunta doon sa dulo, oh, is 6 meter halos yan. Yung sukat niyan. So medyo malaki yung sala natin. Ayan. 6 by 4 meter siya. So ang trabaho ko ngayon na gagawin is itutuloy ko lang tong pintura na to. So madalas na kasi yung pag-ulan sa hapon kaya kailangan na nating madalain. Doon sa kabila is natuloy ko na yung firewall natin. Bali may kulang pa doon tsaka rito. Yan, pag natapos natin pintura to, pwede na natin itutuloy yung mga asintada papunta rito. At buhusan na rin natin itong mga poste. Ayan, di pa nasintadahan. Bago natin buhusan yung mga poste na yon, tuloy muna natin to hanggang sa lumagpas siya dito. Ganito yung ginawa ko kasi mas matibay ito sa mga kalamidad tulad ng bagyo. Okay. Protektado yung bubong mo pag naka-firewall.
So mas matibay siya. So ang ginagamit ko lang na pintura dito is kuan lang, red oxide. So ito siya. Ayan, red oxide. Haluan mo lang siya ng konting thinner para hindi siya ganun kalagkit. So ayan, red oxide metal primer. Paint thinner, ordinary lang na paint thinner. So ayan ang gagawin natin ngayon, pipinturahan yan. Tapos itutuloy natin to. So ayan. Itong kuan na to, itong zipper lens, bali 6 na piraso ang nabili ko rito. So 800 plus yung bili ko rito, 820 yata yun. So 6 na piraso, dinudugtong ko lang. Ayan, may winildingan ako rito. Yan. Winildingan ko lang yan siya. Yan. Tapos so ganyan. Okay. Naka-screw yan siya dito. Ayan, naka-screw yan. Yan. So pakuan mo lang ng 4, dalawa doon na 4. So hindi na yan kuan. Hindi na yan gagalaw. So mas maigi dalawahin mo pa yung screw, tick screw mo diyan. Ito, mas maigi dalawahin mo pa rito yung tick screw, taas sa baba para hindi talaga siya gagalaw. Yan. Kaya tibay talaga. Kahit tumakbo ka dyan. Okay, yung rafter natin ginamit is 1 to 2x6, tapos 3 piraso lang. So may dinugtungan din ako doon kasi sobrang haba ang kuha natin eh, ng bubong. So nagdugtong tayo dyan. Okay, yun, may dugtong din doon. So kahit may dinugtungan niya, matibay naman niya kung yung panugtong mo ay mahaba tulad doon sa kabila. Yun, mahaba. Saka 2x4, 2x5 rin yung ginamit ko doon, pandugtong. So matibay na to kung mabubuhusan mo natin yung gilid na to. So matibay na yan pag nabuhusan natin dito to. Yan. As you can see, kita mo maraming mga pako. So dyan yung mag-hold sa kanya pag nabuhusan natin yan. So ito rin, pinakuhaan ko rin to. Siyempre pag binuhusan mo to, kasi may hollow block pa rito yan. Binuhusan mo rito to, hindi na rin siya gagalaw. Nakadikit na rin siya.
So ang pagitan ng kuan natin, itong mga rafter, tsaka na rafter na to, is nasa mga 160. Wala tayong dalang metro eh, pero mga sa 160 yan, gitna sa gitna. So dalang 160, so halos 3 meter ang lapad nito ng bubong natin. Halos 3 meter siya. So sobrang 3 meter, mga 320 meter. Okay, 320 cm o 3.2 meter. Yan, mga 3.2 meter o 320 cm. Tapos itong pathway natin may mga 1 metro to, mga 1 meter. So ang kabuuang sala natin is 4 meter. Ayun, mula dito. Yan, kasi sagad yan hanggang doon. Ayun. So ayun yung pinto ng master bedroom natin. So 4 meter ito. So tutuloy lang natin to. At huwag niyong kalimutang i-subscribe yung channel natin para masubaybayan nyo ang pagtatayo ko ng bahay, sariling bahay, pag DIY. Marami kayong matutuhan na magagamit nyo mismo pag kayo na ang magpagawa ng sariling bahay nyo. Kayo man o gagawa o ipagawa nyo sa iba, i-manage nyo lang. So wala pa tayong budget ngayon. Simot talaga yung pera sa wallet ko. Pero may nabili na ako kahapon na halagang 2.7 na hollow block at saka buhangin. So ayun, nabili na tayo ng buhangin doon. Yan, tapos may hollow block na rin ako nabili doon. Pero pambiling simento wala pa. So pag naka ipon tayo kahit mga 1,000, bili agad natin simento. Tuloy natin na to. Okay, tuloy na natin yan. Yan. So ito muna gagawin natin, pinturahan muna natin to. Yan, okay. So ang bubong natin, pag kayo nagbubong at yung rafter nyo ay medyo hindi tuwid, kasi kahoy nga medyo hindi talaga tuwid yan. So gamitin nyo to ng guide. Ayan. Yan to. Gamitin nyo yung guide para bawat rafter tuwid na talaga siya. Yan. Kung gusto mo magbawas o mag-angat, so yan. Yan, tuwid yan. Tulad nito. Yan, tulad nito, mga nagbawas ako rito. Yan, yan tulad yan, nagbawas ako dyan. Tapos dito, nagbawas din ako dyan kasi babangga siya rito. Yan, bangga siya dyan. Yan, nagbawas ako dyan. Yan, ilalim na yan. Nawasan ko yan.
Okay, napinturahan na natin lahat yung C-purlins. So tinakpan ko muna siya ng mga yero nito, yung rafter natin, yung rafter dito at dyan sa gitna. Yan, tsaka doon. Tapos meron din dyan na kahoy tsaka sa dulo. Kaya tinakpan ko kasi wala pa tayong budget para pambili ng yero. So dyan, tinakpan ko muna to nung ayan, mga yero na pinaglumaan, na bulok na rin, para hindi masira yung rafter natin. So actually, nakapag-asintada na ako rito, nadagdagan ko na ng yan, dalawang patong. Yan, dati kasi yan lang yan, tatlo. Yan, patungan ko na ng dalawa pa. Ayan, napatungan na natin yan hanggang doon. So pangatlo na kasi tayong patong, yan, oh, 1, 2, 3. Magmula doon sa horizontal. Kaya mag-horizontal na tayo ulit dito, pangatlo. Bawat pangatlong patong ng hollow block, mag-horizontal tayo. Tulad na yan. Yan. Kaya lalagyan natin to ng horizontal. So yan, horizontal. Okay, tapos lagyan natin papunta ron. 10 mm pa rin yung gamitin natin. So dito maglalagay ako ng bari ventilation para yung lalabasan ng init. So dapat nakaslide yung ventilation natin para hindi pumasok yung ulan. So bago natin lagyan ng horizontal, tulad ng dati, itutuloy muna natin to. Tuloy muna natin yung poste natin. Lagyan natin ng mga anilyo. Kasi hindi natin mapapasok yung mga anilyo natin na to kung may horizontal na tayo nakabalagbag dyan. So lagyan muna natin. So wala pa tayong yero pero may hollow block pa tayo dito at saka buhangin. So yan muna yung gagawin natin. Yung kung ano man kasi natin, yung semento mura lang, nasa 225 lang, 225. So banda rito, so maglalagay ako ng dalawang patong na hollow block dyan. Ayan, may isa na nga dyan. Tutuloy natin ang dalawang patong. Sakto lang din doon sa vertical natin. Kasi dito maglalagay ko ng kwarto sa taas. Dyan. Kwarto-kwarto lalagyan ko dyan sa taas. So hindi naman makita kasi yung kisame natin mas mababa rito lang. Tapos yung sahig ng kwarto natin doon. Bali kahoy lang ang gagawin ko na sahig.
Tapos maglagay lang tayo ng manhole o pasukan. So pwede nating tambakan dyan sa taas. Kung may bisita ka, pwedeng matulugan pa kahit dalawang tao. So dalawang hollow block ilalagay ko dyan. Dyan. Okay. Tapos ito lalagyan pa natin isang hollow block. Pagkatapos natin hollow blockan dyan, pormasan na natin yung mga poste. So ayan, poste. May poste rin tayo doon. Tsaka dyan. Tsaka rito. Yan. Pormasan na natin yan para mabuhusan na natin yan. So subaybayan nyo ang paunti-unti kong pagtatayo ng bahay. At sasabihin ko sa inyo ang bawat detalye, ang mga diskarte na sa akin lang na ituturo ko sa inyo. So ang area na to, sala to eh. At nasabi ko na sa unang mga vlog ko kung ilan sukat nito. Bali 4 meter yung luwang. Yan, mula dyan sa pader at saka dito. Tapos yung haba nito is 6 meter. Okay, hanggang dito. Pupunta doon. 6 meter. So, ayan. Yan lang muna. So, ayan siya. Okay. So, subaybayan nyo pa ako. At marami kayong makukuha mga idea. Gagamit nyo pag nagtayo kayo ng sarili nyong bahay. Okay?